Yo, what's up? Uncle Cet T V. Ang video natin ngayon guys is mamimitas tayo ng langka. So guys, ito na lang yung huling bunga ng ating langka. Ating langka. Kapitbahay pala. Mm, bango. May katagalan na itong nahinog na at nangangamoy. Kasi hindi natin naharap na ano, kunin. Ito. Nakabulok na nga eh.
Oh no!
So dito mga lods, gagayahin natin yung mga napapanood natin sa social media na hinihiwa yung prutas sa mismong puno niya tsaka natin kakainin. Yung nakaraan kasing pinitas natin guys, ah, medyo hilaw pa kaya pinahinog pa natin ito bago natin nakain. Pero ito mukhang ayos. Kitang kita nyo naman mga lods, oh, maagos pa yung sabaw nyo. Hmm.
Yeah, boy.
Nung mga una-una palang bunga nito mga lods, halos puro bulok lahat ng nagiging bunga niya. Pero sadyang masipag din talaga siya magbunga. Ilang years din ang lumipas, eto nga kahit hindi mo ibalot ng sako yung bunga niya, maganda pa rin yung pagkakahinog niya, wala siyang kasira-sira. So talagang lahat ng bunga niya is napakinabangan. Tamis, ang tamis. Saktong-sakto, hinog na hinog. Mm. Mm. Tara na, pitasin na natin. Baka maubos natin dito eh. Thank you langka. Mamunga ka ulit ng marami. Mm. Mm, sarap.
Dito Lods, si Missus na yung naghimay ng ating langka na napitas kanina. Kitang kita naman kung gaano kaganda yung pagkahinog niya ngayon. Saktong-sakto. Paghihiwalayin lang yung laman tsaka sa buto kasi ilalaga natin yung buto mamaya. Sarap din kasing snack yung buto ng langka guys pag nalaga. Ewan ko lang kung subukan nyo na, pero subukan nyo, masarap yan guys.
A few moments later.